Nakakatawa yung mga bata dito, no? Taga Pransya raw sila eh. Init. Nangingi sila ng sticker. Tol! <laughs> Ito yung mga bata, yung mga nangingi ng sticker eh. Sabi nila, taga saan kayo?
Francia.
Taga Pransya kayo? Ba't nandito kayo?
Swimming lang.
Infanta Quezon. Shoutout muna kayo.
Shout out dyan.
Shoutout mo.
Tapos.
Shoutout mo yung mama mo.
Shout out kay Mama. Shout out kay Papa.
Shoutout kay Mama, kay Papa.
<laughs> Ano pangalan? Siyempre makita eh. Bigyan ko kayo ng sticker. Baka di naman ako yung pinaano nyo, yung di, napanood nyo. Diba? Sino pinapanood mo? Baka hindi naman ako yun.
Ikaw yun. Yan, nag-subscribe na ako sa'yo, ya.
Diba, bibigyan ko kayo ng sticker. Ito yung sticker, oh. Ah.
Thank you, ya.
Yan ba yun? Baka hindi naman yan yun.
Thank you, ya.
Yeah.
Yan ba yun? Hindi, hindi sigurado.
Yan, di ba kita na sa Facebook niya, pero nasubscribe na kita.
Oh. Okay, salamat ha.
Subscribe dyan!
Kailan pa kayo uwi?
Sa ano po?
Mm. Sa linggo.
Linggo pa, bukas.
Mm.
Sa, ano mga ngayon? Friday?
Opo.
Opo.
Kailan kayo uwi?
Bukas pa.
Bukas.
Sige, ingat kayo ha.
Sige, ingat.
Ingat din.
Bye.
Subscribe kay Kuya!
Bye!
Yes, subscribe! Subscribe!